Hello mga ka-T N T, welcome sa aking YouTube channel. Ngayon, nandito naman tayo sa Minecraft, ano, pero tuturuan ko kayo kung paano hindi makita ang iyong pangalan. Pwes, kay, kailangan ko tong panain na kulay, yan, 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 na iron, ay, iron, ito palang iron, coal, um, ano ba to? Diamond ba to? Hindi, gold, at saka emerald. Let's go. Pag napana ko to lahat, tuturuan ko na kayo. Una, ito ang favorite, pab-, favorite ko, kaya ito muna. Diba? Tama. Tsaka sunod ito. Let's go. Up. Diba? Tama. Next, itong emerald. Tama. Next, itong iron. Diba? Tama. Teka lang. Nasaan yung ito, ito, ito? Nasaan ba yun? Ay, ayun ka pala. Kala ko na wala ka, boy. Yan, diba? Nakita niyo yun? T N T. <laughs> Walang ya. Sumabog, oh. Tara, tara. Kaya ngayon, tuturuan ko na kayo. Let's go! Oh my goodness. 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 Bakit tayo nandi? Bakit sumabog? Ang lakas ng pagkasabog. Tingnan nyo. Oh my goodness. Parang dinosaur yan ah. <laughs> Ang lakas ng pagkasabog. Nakita nyo yan? Di ba ang lakas? Oh my goodness. Bakit ba ganito? Ang lakas. Hala. Pwes hayain na natin yan. Tuturuan ko na kayo kung paano gumawa. Hayaan nyo lang yan. Kaya tuturuan ko na kayo kung paano gumawa no na para hindi makita ang iyong pangalan. Una, dito. Nakikita nyo yan. Yan. Ang pangalan ko sa Minecraft ay Ippo. Lilipatin natin yan. Look, tingnan nyo ah. That big letter muna. Taas. Taas malaki. Asing ganito. P, makuso, ay ano, dakula. O, asing O. O talaga dapat. Is, uh, dakula. G is saday. I saday. K, dakula. O, maliit. Kaya ngayon, yan.
Ay, yan. Yan, ganyan. Ganyan dapat yan. Tsaka back mo na at ito. At ibalik. Yun. Tingnan nyo ako ha. Tingnan nyo ako. Tara. Up. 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 Diba? Nakita nyo? Wala akong pangalan. Kasi ang sinulat ko ay Pogi ko four. Pogi ko four, no? Diba? Napaka-pogi four. Yeah. Kaya gawin nyo na yon sa Minecraft para ano, gawin nyo na yon para maglabas ay hindi makita yung pangalan nyo. Katulad ko, hindi nakita yung pangalan ko kasi linagay ko Pogi ko four. Pero pag linagay ko ay Ippo, makikita kung kay ano, et cetera ang pangalan, maski ano, kunwari Jackie Chan, maano yan, makikita ang pangalan mo. Tingnan mo sa akin, di ba walang ano, walang ano, pangalan ako. Kasi, Pogi ko. Oh, let's go! Bye-bye! Huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe.